Ay, nagimas na eh. Ah, nagimas sila ako daw na oh, sabsaba. Welcome. Ay, lamig. Ay, nagimas na eh. Ah, nagimas sila ako daw na oh, sabsaba. Parking ng bicycle. Dito kami magbaba- magra-ride ng bicycle. Oh. Diba? Ang daming bicycle. Puro park.
Ito na. Uh, isa pin isa.
<laughs> Para tulak. Aray mo. <laughs> Yeah. Ay, ang sarap naman ng bicycle. May driver ako. <laughs> Asan na? <laughs> hindi, hindi, hindi niya ako kaya. <laughs>
Kaya yan.
Ayan, ang sarap mag-bicycle. May driver ako. <laughs> Ay, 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 ay. Ah, <laughs> yung dalawa naglakad. Ah! Ah! Ay, ay, ay. Hi, driver. Driver. Ayan yung dalawang kong kumare. Oh, oh, ayan, ayan.
Kawawa naman ang bicycle kung mabanggaan nila ako.
Di ba saan?
Mabilis, mabilis magpatakbo ang driver ko. Oh, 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 oh.
Pag wala si Indian, punta tayo sa yating niya.
Sige. Nakaparking ang driver kong maganda. Oh, yan. Please subscribe, my diwa. <laughs>
Bilisan mo!
Ah! May tagatulak. <laughs> Yan oh, ang ganda dito. Parang probinsyang probinsya. Meron pang ano doon oh, ibon. Ayun, naglalakad. Oh yeah, ganda. Diba? Ang ganda-ganda. Ang fresh ng air. Ayan. Pero wala namang ano oh. Hmm. Ayun, yun oh. Ano ito? Kanaway? Ang ganda ng ang ganda.
Madilim lang.
Ang ganda, ang ganda.
Dito kami sa kasulok-sulukan ng lagi.
Oo.
Pero yung iba, never.
Saan tayo pupunta? Saan na sila? May malak, may mabilis.
Natin sila eh.
Hintayin natin sila. Hindi nila alam baka papasok sila sa kabilang bundok.
Hindi. Kaya nga dinadahan-dahan ko lang. May bike pa naman ako doon, kaso nga dapat pala dinala ko yung bike.
We, we're going up for one and a half hour now, huh?
Okay, we are just slow.
So
Hmm.
Okay, I'll quickly change.
Ay, bakit ano ito?
put some shorts on because, uh, you know, we're going there, right?
Hmm.
Yeah.
Doon.
You see?
Hindi ako mag-e-excuse me kung hindi ka dyan, kung natabi ka.
Oh, yeah.
Kung ako hinihinga yung babae na yun.
Yeah? Ayan, ang daming aba-aba dito.
Kasi nag-excuse ako, sabi niya.
<laughs> Ayan, ganda ng mga view, oh. Ang daming aba-aba.
Ito oh. Naka...
Ang daming gabi. Mabilis lang magpatakbo si Weng kasi.
Ay, sorry.
<laughs> Okay lang. O, yun. Dami, oh. O, yun. Wow, ang ganda. Ayan. Kukuha kami mamaya ng laing. Iluluto namin. Ginataang laing.
Sana yung dalawa?
Wala na, nawawala na sila.
Kasi mas maano to.
Pero ang ganda ng mga bahay dito, oh, no?
Mm-mm.
Parang ano, oh, yan, oh. Gust- kahit ganyan lang ang gusto ko, oh, oh yan.
Mm, sa Pilipinas ano.
Oh, oh.
Ito nire-renovate.
Ayan, ganito ang probinsya dito sa Hong Kong. Ayan. Maganda ang bahay, malalaki. Si May Diwa, oh, nahihilo na. Oh. <laughs> Maraming laing dito. Ito, oh, mga laing yan.
Koy, labong.
Anito. Ayan, oh. Awan rabong ditay. Yung kami agrabong. Ayan, oh. Yung kami agrabungon. Adurabong dito yun, nagado kawayan. Ang ganda naman dito. Ayan yung mga ano. Papunta kami sa probinsya. Ang ganda. Oh, kita niyo, ang ganda. Lib, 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 lib. Hmm. Darsan nyo.
Ano? Nung alas dose nga ako nung, kailan ako nung umuwi ng alas dose?
Ayan.
Nung naghatid ako ng aso.
Yung tangkay.
Ayan oh, ang ganda ng bulaklak.
Diwa ng Whitey, pero ako si May Diwa.
Ayan.
Pero ito ang diwa ni Whitey.
Hmm.
Ay, si Whitey ang diwa niya.
Nag, nag, nagkagurigor nga ako dahil nawala na yung mga ano ko, saging ko.
Saging niya.
Kaya ngayon, punta kami sa bundok, magsaging-saging na doon.
Wala namang masaging sa bundok.
Ano lang.
Pero na-flat ang gulong niya kanina.
<laughs>
Yung, yung bisikleta nila na-flat ang gulong, mabigat siya.
Ayan, Spanish tree daw.
Kapag dilaw.
Spanish tree.
Oo.
Ayan.
Mabango yan, amuyin mo. Yung bulaklak.
Si May Diwa. Diyan kami, oh, galing.
Ay, may langka pa.
Ay, ang layo. Ano, ang taas ng papaya.
Pampatog. Pampatog.
Oh, sana yung sipa?
Ayan, nandito ako. Nag-e-enjoy ka ko. Nag-e-enjoy ako sa view. Ang ganda-ganda naman dito. Ito ang gusto ko kahit wala na akong saging, basta ganito ang tirhan ko. <laughs>